Hello, hello, hello guys! So for today's videos, mag-i-exercise po tayo. Magwo-walking kami ng aso ko. Dadalhin ko po yung aso ko. Nagising ako ng maaga, alas 5 kasi may pasok yung asawa ko. So kailangan ko siyang asikasuhin. Gumawa ako ng kape niya. Tapos hindi na ako nakatulog balik. So ayan guys, ang ating outfit. Ayan. Mag-i-exercise po kami. Dadalhin ko yung aso ko. Magwo-walking kami para mawala yung ating stress. Payat na ako guys. Tingnan nyo. Diba? Wala nang tiyan. Wala na tayong tiyan. Oh, diba? So, tingnan nyo dyan sa labas. Oh. Ayan. Tahimik, walang tao. So, magwo-walking tayo for today's video guys. Para mawala yung ating mga stress-stress sa katawan. Tingnan nyo yung hair ko. Ang haba na. So, dahil wala tayong pasok ngayon guys, mag-i-exercise muna ako ngayon. Tapos, pagkatapos ko mag-exercise ay maglilinis ako ng bahay namin kasi may pasok na naman tayo sa Friday. So, today is Wednesday at time check is 7 in the morning guys. So, see you later guys. Bye-bye. So, ayan guys. Alas 7 na pero medyo madilim pa. Ganito na dito guys kapag ka malapit na yung winter. Ay ano na. Nag-iiba yung ano, yung basta nag-iiba. Ang alas 7 ay medyo madilim-dilim pa. Ayan. So, nagwo-walking kami ng aso ko guys kasi wala naman akong pasok. Exercise, exercise tayo, galaw-galaw para mawala yung mga stress na ating nararamdaman, no? So, walking kami ng aso ko. Ito pala guys ay pet cremation. Yan dyan. Ano yan dyan? Pet cremation. Yan siya. So, ayan. O, tingnan nyo naman guys kung gaano katahimik dito. Diba? Come on. Hindi pa busy yung mga kalsada ngayon guys kasi maya-maya busy na dahil ano, pasukan. So, ayan. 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 Kasama ko yung aso namin para kasama tayong mag-walking. Ayan. Hindi ko alam kung parang uulan ba or what, pero sabi ng asawa ko mainit daw ngayon. Pero ewan ko bakit parang ang dilim. Come on, Snow. Come on. Ayan.
Ayan, may mga mabibilhan ka rin dito paglabas ng ano namin, guys. Kasi may mga store yan dyan, oh. Yan, tas mga ano. Trash day today, Wednesday, guys. Tuwing Wednesday, pinipick up yung aming basura. So, ayan. Ang gulo ng aso namin, guys. So, hello guys. Tapos na kami mag-walking ng aking dog. So, ang oras ay 7:30 na mga guys. Magbe-breakfast muna tayo, no? So, gagawa muna ako ng orange juice. So, ito yung ginagawa ko, guys. Fresh na orange yung ginagawa ko talaga juice. So, kailangan ko yan inumin. Sabi ng doktor ko, iinom ako ng aking vitamins na ferrous sulfate para sa aking iron, guys. So, ang sabi ng doktor sa akin, pag uminom daw ako noon, kailangan inumin ko with citrus drink or orange juice para daw hindi ako maging constipated. So, ito yung gagawin natin. So, ngayon, mag-aalmusal ako, guys. Ang aking gamot ay 9:30 pa. So, i-ready ko lang itong aking orange juice. I-squeeze ko lang siya dito, guys. Ayan. Squeeze ko lang siya dyan. Kasi kailangan kong uminom na every other day lang pala, guys, yung aking ano, yung aking vitamins. So, hindi ako pwede uminom ng every day. Every other day lang siya. Para lang yun sa aking ano, iron. So, ayan. Sinisikap kong maging healthy tayo, guys, no? Kasi, alam niyo mga guys, ang hirap labanan ng stress. Alam niyo yun, yung grabe talaga yung mga pinagdaanan ko this year, guys. So, ang hirap labanan ng stress kung alam nyo lang. Hindi basta-basta. So, ako kasi guys, ano ako, masyado akong sensitive ah. Masyado kong dinadamdam kung ano yung mga nangyayari. Masyado kong iniisip yung mga problema, lalo na sa probinsya, doon sa atin sa Pilipinas. Masyado akong nag-aalala pagdating sa mga pamilya ko kasi syempre, alam nyo naman na nasa malayo ako. Lalo-lalo na nanay ko, guys. Parang feeling ko kasi, alam niyo yun, sobra-sobra yung mga nangyayari sa akin ngayong taon. So, salamat sa Diyos at nakalabas na yung nanay ko sa ospital at nagpapagaling na.
So, at bukas babalik daw ng ospital para sa kanyang dressing. So, yan na nga guys, mag-breakfast muna tayo, no? Meron akong nilupak. Frozen ito siya guys. Ayan, nilupak yan siya. Tapos, iluluto ko na itong aking espada. Ipapaksiw ko siya guys para sa aking lunch. So, ayan. Ayan, breakfast tayo guys. Meron akong ano, green tea. Ayan. So, kain tayo mga guys. Meron tayong green tea dyan. Tapos, yung ating orange juice, mamaya pa natin inumin yun mga 9:30. So, pagkatapos natin mag-walking guys, lamon. Pero, saging lang naman yan guys. Tatlong pirasong nilupak. Kaya okay lang yan. So, yan. Kailangan nating uminom ng ating gamot. Gamot. 9:30. So, dahil iinom tayo ng ating gamot guys. Ayan. So, ayan. Kain muna tayo mga guys. Wow, wag nyo nang anuhin yung kalat sa likod. Kusina namin. May basura pa lang yan. Eh, kaya ilalabas ko yung basura namin. Dahil pipick upin yung ating mga basura. So guys, hindi madali labanan talaga yung stress. So, hanggat maaari iwasan natin yung stress kasi iba yung impact sa ating katawan. So, tinatry ko na maging okay ako guys. Pero ngayon, siguro maging okay na ako dahil nakalabas na yung nanay ko ng hospital at okay na siya. So, thanks God. Oh, thank you sa inyo mga guys sa pag-support nyo sa aking channel. So, kakain na ako guys. Bye-bye and have a great day everyone. Stay safe.